Meron tayong nabasa na isang komento. Puring-puri po ang isang netizen kay Risa Hontiveros sa kanyang ginagawa, sa kanyang mga programa, at sa kanyang matapang na paninindigan. 'Di ba? Kahit sino, pwede niya talagang banggain basta't nasa tama siya. Yun, yun yung ginagawa niya eh. At lahat ng yan, totoo, ay trabaho lang. So, ibig sabihin, ang mga katulad ni Risa Hontiveros talaga, ang totoong nagtatrabaho. Alright, so isang netizen, puring-puri kay Risa Hontiveros. Siguro naman karamihan sa atin dito ay hanga rin kay Risa Hontiveros. Sabi, ang ganda ni Senator Risa Hontiveros, isang alagad ng gobyerno na alam mong taos-pusong naglilingkod sa bayan. Isang senadorang napakadaming nagawa at magagawa pa, totoo yan. May your tribe increase, Senator Risa. Walang binatbat ang mga drama ni Inday. Ang sakit nila, ang sakit para sa mga supporters na itong si Sara Duterte, yung mga ganito. Yung mababasa nila na um, paghahambing, ikinukumpara. Pero sa pagkukumpara kasi, sila talaga yung nauna. Ang lalakas ng loob, una, halimbawa, ikumpara uh, etong kanilang idolo nga na si Sara Duterte kay Attorney Leni Robredo, ay wala pong binatbat yan. <laughs> Ngayon, kinukumpara rin siyempre kay Risa Hontiveros. Diba? Ganyan yung mga yan eh. Uunahan nyo, pero hindi nyo naman tatapusin at hindi nyo patutunayan na yung idolo nyo talaga ang, ang mas angat sa maraming aspeto. So dito, parang ang gustong gawin netong supporter ni Sara Duterte, kuno ay dapat mag-produce tayo ng mga supporters ng C O A audit. Okay, ganyan ang gusto niya. Grabe no, yung mga, yung mga linyahan, yung mga paniniwala ng mga katulad na itong si Sasot. Antindi, akala ko ba napakatalino na itong mga to? Katulad po noong panahon ng kampanya noong nakaraang twenty twenty-two election, di ba? Alam naman ng lahat kung ano yung record ng mga Marcos na dating sinuportahan din siyempre na itong mga katulad na ito. At uh, anong bansag ng mga netizens, anong bansag ng mga matitinong kababayan natin? Hindi naman talaga bansag yun eh, dahil yun yung totoo. Ang ibig sabihin, may mga patunay ang mga yan. Yung salitang magnanakaw. Pero ano ang sagot na itong mga pulahan? Kung uh, totoo daw na magnanakaw, edi magdemanda daw tayo, magsampa daw tayo ng kaso at kung ano-ano pa. Ang iba pa nga ay magtatanong directly sa atin, ano daw ba ang ninakaw sa atin ng mga Marcos? Ganitong ganito ang linyahan. Kung sinusuportahan mo si, si Risa Hontiveros, maglabas ka ng C O A audit. <laughs> Ganon.
Matindi, no? Siguro akala na itong mga to, mananatili sila na dominant sa social media. Yung kanilang, yung kanilang pagiging or pagmamaang-maangan, pagmamarunong, pang-uuto, at syempre pagpapagamit. Akala na nila siguro ay hindi magiging obvious sa mga kababayan natin. Akala nila siguro hindi mabibisto. So ayun, bistado na itong mga ito. Sino ngayon ang sinusuportahan ng mga katulad nito? Natural, si Sara Duterte, dahil iniisip nila posibleng yun ang susunod. Wala kasi silang nahita. Matapos nilang ibenta yung kanil- kanilang kaluluwa <laughs> sa, sa pagsuporta nga kay Marcos Junior Walang nahita, ibig sabihin, walang pwesto na naibigay. Good luck!